Okay mga kamukil. Una mga kamukil, nung hindi pa ako sumabak sa larangan ng construction, iba pa yung trabaho ko. Uh, tsaka maliit pa lang ako mga kamukil. Ito na yung materialis na madalas kong nakikita, no? Ah, uh, maging walling man, magpadubululing ng bahay noon, magkisame. Uh, ito yung madalas kong makikita mga kamukil. Ito yung unang materialis, no? Plywood, no? Yung kasabay nito mga kamukil, noong mga panahon ng bata pa ako, yung lawanit. Uh, yung parang rubberized siya mga kamukil kung naaalala nyo. Pero yung lawanit kasi ngayon, peace out na yon, no? So yung natitira ito siya sa ngayon, no? Plywood. May mga gumagamit pa rin ito mga kamukil hanggang ngayon. Yung pangalawa mga kamukil, nakasunod dyan, nung nag ano na yung kaalaman ng tao, no? Nung naging high-tech na, pa-high-tech ng pa-high-tech na, na-invento si fiber cement board na kung tawagin, no? Oh, mayroong uri po ng uh, mga paisam board mga kamungkil. Maraming uri nito mga kamungkil, maraming brand na yung gumagawa nito. Meron tayong una, kapag nakakita tayo nito, laging tawag natin Hardiflex pala yung gamit nyo, no? Oh, madalas na tawag nito. Pero gusto kong liwanagin mga kamukil, ang Hardiflex isa po yung brand, no? Hindi po yan ano, maraming brand ng gumagawa ng paisam board. Ayan, fiber cement board yung pinakatawag nito mga kamukil. Meron tayong unang sikat nito, Hardiflex. Ngayon ang dami na, meron na tayong smart board, meron ng gypsum, ah, iba yung gypsum board, meron ng ah, uh, Aber board, meron tayong G R C board, no? Maraming klase ng mga paisam board na nagsilabasan. Iba din yung gypsum board mga kamukil. Yung gypsum board mga kamukil, madalas uh, bibihira lang yung nag-a-apply nito dito sa Pilipinas. So, madalas makikita natin sa mga kundo, no? Uh, malimit yung ginagawa. Kadalasan talaga makikita natin sa Pilipinas ito, fiber cement board. Ayan. Dahil usapang nag-i-evolve yung kaalaman ng tao, nagha-high-tech yung mga teknolohiya, lumabas ito ngayong tinatawag nating P V C panel board. So ngayon, meron na tayong tatlong mapagpilian kung ano yung mga materialis na gagamitin natin para sa pagpapasiling ng ating bahay. Tapusin nyo itong video mga kamungkil at pakishare na lang mga kamungkil, ha. Yun lang tanging hiling ko sa inyo. Aalamin natin mga kamungkil kung ano yung mga disadvantage at advantage na makukuha natin dito. Itong tatlong klase na to, ito yung madalas na ginagamit sa pagsisiling. Ngayon, alamin natin kung ano yung mga advantage at disadvantage nito.
Sa plywood mga kamungkil, mula noon hanggang ngayon, meron pa to, no? So ano ba yung mga advantage? Unahin natin mga kamungkil, yung advantage, no? Kasi yun yung lagi nating ano mga kamungkil, bilang isang Pilipino, mahilig tayo sa good news, no? Yung advantage na makukuha natin dito mga kamungkil, unang-una, yung mura, no? Mura, at pangalawa, hindi siya madaling mabasag yung plywood. Hindi ito madaling mabasag yung plywood, no? Kasi uh, ano to siya, maraming nilalagay chemicals nito. Unang-una yung kahoy, pangalawa yung uh, glue niya. May mga glue to mga kamukil. So ngayon, ano pa ba yung mga advantage nito? Paki-comment na lang mga kamukil kung ano pa yung mga advantage nito na hindi ko alam. Kasi para sa akin, yun lang yung advantage na nakikita ko dito. Yung more, yung presyo, may kamurahan. Pangalawa, uh, hindi madaling mabasag. Okay? Yung disadvantage naman nito mga kamukil, unang-una na nakikita ko dito na disadvantage mga kamukil, yung uh, patagalan sa paggamit. Yung itatagal niya, kung gaano siya katagal bago masira, no? Noong unang mga panahon, siguro masasabi natin napaka ganda nitong gamitin dahil quality at pulido pa yung pagka-manufacture. Ngayon kasi mga kamukil, kung makikita natin, madalas, kaya nasasabi ko yan, uh, hindi na natin maiwasan mga kamukil, may mga ganito na. Ayan. Hindi naman natin pwedeng piliin kapag bibili tayo. Minsan talaga may mapapalusot talaga na mabibili tayo natin ganito. Ito yung unang disadvantage na nakikita ko, yung uh, pagkagawa. May mga ganito talaga. Pangalawang disadvantage na nakikita ko dito mga kamukil, base din sa obserbasyon ko sa mga natrabaho ko ring bahay na ganito yung in-apply namin noon, madali siyang maglubo. Yung tanong kamungkil, uh, okay yan pagka nasa loob ng bahay. Kahit nasa loob ng bahay mga kamungkil, ang mangyayari, madali, may mga portion pa rin na maglulubo siya. Bakit maglulubo siya? Pagka gabi kasi mga kamukil, yung bubong natin nagmo-moist yan, lalo na't malamig ang panahon. Pagka umaga mga kamukil, pagsikat ng araw, yung moist na yun, unti-unti yung pumapatak, nahuhulog yun mga kamukil yung moist niya. Dito napapatak yun. Sa loob ng isang taon mga kamukil, o anim na buwan na laging napapatakan yan bawat umaga, ang mangyayari dyan, dito na part mga kamukil, lulubo yan. Pagkatapos, itong pinaka-coated niya, itong pinaka-glue niya, pinadikit ng glue, unti-unting matatanggal yan. Kung napapansin nyo sa mga ceiling nyo, lalo na sa mga external nung unang tirada ng mga bahay, ito lahat ang ginagamit. Tapos nag-framing sila ng kahoy. Kung napapansin nyo, ito yung madalas na natutuklap itong dito. Dahil po yan sa pagmumoist ng ating bubong, laging napapatak dito. Yun yung pangalawang disadvantage na nakikita ko dito. Ang pangatlong disadvantage mga kamukil, kapag ito yung gagamitin natin pang ceiling sa bahay, mas nakakagastos sa pintura. Kasi, bakit ko nasabi? Kasi pag nagpipintura tayo mga kamukil, yung pinakauna nating i-apply is white. Puti talaga yun yung pinakauna nating i-apply. Kapag puti yung ating una i-apply, matagal i-cover up to. Ibig sabihin mga kamukil, matagal tabunan ng white tong itong brown na kulay niya. Makailang pahid pa tayo dito bago tuluyang magiging malinis na puti yung pundasyon natin. Di ba? So may isang option para hindi makakatipid ka masyado. Padaanan mo ito ng uh, epoxy primer gray. Yun yung isang option na madaling cover upin pagka white. Kaso lang, napamahal ka pa rin. Kasi nag-epoxy primer ka tapos nag-flat wall ka pa, malalakihan ka sa gastos. Yun po yung pangatlong disadvantage na nakikita ko dito pagdating sa kulayan. Yung uh, pang-apat naman kamungkil, ano pa ba? So wala na akong iba nakikita disadvantage dito, no, sa plywood. Kung meron man mga kamungkil, pa-comment na lang ninyo para ma uh, basa din ng mga tumitingin, no? Kasi may mga nanonood na, anong tawag nito, nagbabasa-basa din sa mga comment. Okay, tapos na to. Itong Python board o Python board mga kamukil, na tawagin natin fiber cement board. Ayan. Itong fiber cement board, unahin natin yung advantage nito. Yung advantage nito mga kamukil, unang-una, pagdating sa pintura, hindi siya masyadong magastos sa pintura. Ito. Kasi kung nakikita nyo, white na siya. Isang pahid lang ng flat natin o pangalawang pahid, cover up na to. So pag final natin, hindi na masyadong uh, magastos pagpahid ng pang final coating natin. Pangalawang advantage na makukuha natin ito mga kamukil, hindi basta-bastang nasusunog to. Fireproof at saka heatproof to mga kamukil. Ito may dagdag tayo dito. Buti naalala ko. Ito madaling masunog, madaling lamuyin ng apoy, at saka tagos yung init nito mga kamukil. Hindi to heatproof, no? Kapag ito yung ating isisiling sa bahay. Oh, may limang disadvantage pala nito. Ito, uh, advantage nito, less gasto sa pintura. Pangalawa, heatproof siya. Pangatlo, fireproof siya. At pang-apat, itong tinatawag nating walang makikita nating nagbubukol-bukol mga kamukil, compare nyo dito. Diba? Wala siyang uh, makikitang bukol-bukol. Plain na plain siya mga kamukil. Madali siyang trabahuin kapag ka ganito. At pangalawa, at uh, ano, panlima, pwede kung wala ka munang budget sa pintura, okay lang. Kasi white na siya daan. White na siya, diba? So yun po yung advantage na makukuha natin dito sa fiber cement board. Yung mga disadvantage nito mga kamukil, isa lang yung nakikita kong disadvantage dito. Hindi mo siya Pwedeng daganan ng mga mabibigat o ikaw mismo yung dadagan dito. Kasi madaling mabasag to mga kamukil, lalo na pang uh, walling, no? So yung pangalawang disadvantage, iwan ko kung agree kayo, disagree mga kamukil. Madali daw itong malaglag kapag ka sa ceiling. Ako mga kamukil, disagree ako dyan eh. Kasi wala pa namang nangyayari sa project kung nalalaglag yung kisame namin, no? Nung unang mga panahon nung sumikat to, yung umuso yung metal framing, uh, may makikita tayong nalalaglagan, naglalaglagan, no? Kasi sa brace yun mga kamukil. Madalas kasi ginagamit doon tie wire yung brace nila. Kaya nagkakaroon ng uh, posibilidad na pag lumilindol, gumagalaw talaga yung ceiling natin, yung framing natin. Kaya umuuka yung mga rivets natin dito dahil yung ating hanger is tie wire lang. Pero ngayon mga kamukil, more on metal na tayo. Ha? So yan po. O, kung ano man yung pwede nyo pang maidagdag mga kamukil, idagdag nyo na lang. So dito tayo mga kamukil sa ah, P V C panel. Ayan. Ang P V C panel, meron tayong dalawang klase nito. Pero maraming kulay na pwedeng mapagpipilian. Meron tayong may grooving. Ayan. Meron din tayong plain lang. Ito yung dalawang mapagpipilian natin kapag P V C. Ayan ah. May grooving siya. Ayan. Minsan, uh, may ano pa ngayon na malapad siya. So nagkakaroon siya ng dalawang grooving. No? May mga ganyang uh, P V C panel. So unahin natin yung advantage na makukuha natin dito. Unang advantage na makukuha natin dito, yung pagpipintura, yung pagkukulay. Hindi natin, natin kailangan magkulay kasi nakakulay na siya. So less gastos tayo sa pintura, hindi tayo bibili ng pintura. Pangalawa na advantage na makukuha natin dito, yung uh, kagandahan sa ceiling mo. Elegante-elegante ang dating mga kamukil ng ceiling mo kapag ganito yung i-apply mo. Pangatlo na advantage natin makukuha dito mga kamukil, yung tinatawag nating manpower. Ayan. Kasi uh, kahit mag-isa ka lang, kaya mo itong trabahuin kapag ka marunong ka, no? So pwedeng iisang uh, installer lang kukunin mo dito. Pag ikaw nagpapagawa ng bahay, kaya na, no? Kung hindi man lang malakihan, kung halimbawa mga kwarto, kuha ka lang isang tao na marunong assemble ito, okay na. O, yung pang apat mga kamukil na advantage makukuha natin dito, yung uh, madaling matapos yung trabaho. Kasi napakadaling i-install nito mga kamukil, no? Bakit ko less gastos ng manpower to? Kasi ito mga kamukil, hard sa board, hindi pwedeng magkisami ka nito na isang tao lang. Kailangan talaga ito minimum dalawa. Minsan nga tatlo pa ito, itong paisang board. Yan. Pero ito pwedeng isang tao lang mag-install nito. So ano pa ba yung mga advantage makukuha natin dito? Pangalawa, fire retardant dito mga kamukil. Walang kakayahan yung apoy na lalamunin niya to lahat. Kung saan lang tumatama yung apoy, doon lang yung masusunog. Pero kung buong part na to mga kamukil, may apoy, sunog yan lahat. Diba? Halimbawa, nalalaglagan dito ng maliit na something na umaapoy dito lang na part. So dito lang part yung susunugin niya kasi kaya niyang patigilin yung apoy nitong klaseng ganitong klaseng mga kisame. At yan, ano pa ba yung panlima na advantage makukuha na ito? Eleganteng elegante itong tingnan mga kamukil. So ngayon, yung disadvantage nito mga kamukil, aalamin natin. Ano ba yung mga disadvantage na makukuha natin dito? Isa lang yung nakikita kong disadvantage dito. Ah, dalawa. Meron akong dalawang disadvantage na makukuha na nakikita dito. Unang-una mga kamukil, yung pinaka-disadvantage dito, ah, habang buhay, ito na talaga yung makikita mo sa kisame. Itong color na to. Hindi siya katulad nitong paisang board, fiber cement board, at saka itong plywood. Halimbawa, ngayong nag-iisang taon na itong ceiling nyo, gusto nyo palitan ng kulay, pwede natin gawin. Ito kasi mga kamukil, hindi ito basta-basta mapapalitan ng kulay. Ito. Yun yung unang disadvantage na kikita ko dito. Once na ito yung ginagamit mo, buong buhay mo na, ito yung makikita mo. Unless lang mga kamukil, kung tatanggalin mo to siya, papalitan mo naman ng ibang ceiling o papalitan mo ng ibang kulay. Pangalawang disadvantage nito mga kamukil, kung ikaw po ay isang may-ari ng bahay at mahilig ka sa mga art-art sa ceiling mo, mahilig kang gumawa ng design, limited lang yung design nito mga kamukil. Hindi gaano marami nagagawang design nito. Hindi kagaya nitong dalawa, unlimited yung design na pwede mong ipagawa dito. Ayan. So ngayon, kung tatanungin nyo kung saan ba mas makakatipid? Dito, dito, o dito? Isa lang yung masasagot ko mga kamukil, ha? Mas nakakatipid tayo dito. Malaki yung natitipid natin dito kaysa dito. Sa mga dito, no? Kaso lang natatakot lang tayo dahil kinukumpara natin kaagad yung presyo nito at saka presyo nito. Kasi ito mga kamukil, isang presyuhan nito. Kapag nasa wholesaler ka o contractor price, uh, one eighty. one sixty to one eighty hanggang two hundred, meron two hundred pa nito. Depende sa size. Yung bilihan kasi nito mga kamukil, three meters, may four meters pa. Yung four meters, mas mataas yung presyo, nasa two hundred plus. Uh, three meters, one hundred plus, no? one sixty to one eighty yung presyo nito. Hindi nagbabase sa design yan, sa haba ng binibili mo. So ngayon mga kamukil, yung lagi kong nakikita sa market, three meters at saka four meters lang yung available pa nito. Ayan. So mas nakakatipid tayo dito kasi kinukumpara natin yung per piraso lang eh, sa presyuhan. Hindi natin iniisip kung ano pa ba yung mga kailangang materialis para mapaganda natin to. Itong dalawa na to. 'Di ba?
O, yun yung madalas nating iniisip. So, pagtingin natin ito, ay mahal to, Hardiflex na lang tayo kasi ilang pli, ilang pligo yung kailangan natin bago matumpasan yung lapad nitong uh, Paisam board. Di ba? Yung fiber cement board. Hindi natin nakwenta mga kamukil na ang dami pa palang kailangan natin dito. Kailangan pa natin ng uh, umpisahan talaga natin sa umpisa kung paano i-prepare para mapaganda to. Una, gamit pa natin ng uh, epoxy, marine epoxy, pambatak. And then, mist tip. Tapos pagkatapos natin mist tip, gamit pa naman tayo ng skim coat. Tapos skim coat, flat wall pa tayo. Pagkatapos mag-flat wall, check, check up pa, retouching pa. Pagkatapos, first coating sa final kulay natin. Diba? Ang daming proseso. Pangalawa, sa manpower. Diba? Samantalang dito mga kamukil, wala na. Pag naidikit mo na yun, wala ka nang trabahuin pa. Tapos na. Isang trabaho lang, tapos na. Ayan lang mga kamukil, ha. Kayo na yung bahala kung saan sa inyo yung pipiliin nyo dyan sa tatlo na to. Ito lang yung marirekomenda ko sa inyo mga kamukil. Yan, meron tayong tatlong materialis na ginagamit madalas sa ating pagsisiling. Thank you mga kamukil. Maraming salamat. Pakishare mga kamukil yung ating video. Yan lang po yung aking tanging mahihingi sa inyo. Naway sana mga kamukil, sa kunting pagpindot lang ng share. Hindi po mahirap trabahuin yan mga kamukil. Naway sana maintindihan nyo ako. Yan. Pakipindot lang ng share mga kamukil. Nasa ganon, yung mga taong nagpapagawa ng bahay ngayon at wala pang ideya, nalilito pa sila. Minsan, nandito sila pumipili eh. Ay, doon na lang tayo sa plywood. Mura, mas mura kasi. Ha? May mga ganon. So, para mapag-isip-isipan din nila kung saan sila sa tatlo na to na pwedeng gamitin sa materialis o materialis para sa bahay nila. And once again, Mongkil on the vlog. Thank you.